Magkano nga kaya abutin ng kuryente natin, mga par? Ayan mga par, meron ng 30, tapos meron pa ulit number 3, tapos merong 1. Tapos ano pang susunod dito mga par? May 1 ulit mga par! Ano ba yan? Marami nga nagtatanong kung malakas ba sa kuryente ang pag-iisda. Dahil gumagamit nga tayo ng water heater at air pump para sa oxygen ng ating fishy-fishy. Ito nga pala yung binili kong aquarium heater mga par, Sobo ang tatak nito, tapos 100 watts. 250 pesos nga lang pala ang bili ko dito sa may pet shop sa amin mga par. At ito naman yung nabili kong air pump mga par, may kasama na rin tong top head filter mga par. Maganda kasi to para malagi malinis na yung tubig natin mga par. Sobo rin ang tatak nito, tapos ang model niya WP-880F mga par, tapos may 15 watts siya mga par. 350 pesos naman ang bili ko dito mga par. Fast forward na nga tayo mga par, ganitong setup nga lang pala yung ginawa ko sa kanila dito sa may aquarium ko mga par. Diyan ko nga lang nilagay yung aquarium heater ko mga par, malapit sa may air pump kasi daw diyan maganda ilagay yan para mag-init kagad yung tubig ng buong aquarium natin mga par. Tapos siniset ko nga lang yan sa 32 degree para maging stable yung tubig ng aquarium natin mga par. Tapos automatic na yan rin yan namamatay mga par kapag naabot niya ng 32 degrees Celsius mga par. Kaya balik na nga tayo sa topic natin mga par, kung malakas ba talaga sa kuryente tong air pump na to tsaka yung aquarium heater. Kaya hinanap ko na kagad yung 2 buwan na bill namin last month mga par, at nandito ko nga siya natagpuan sa may bulsa ng rep namin mga par, kaya nakuha ko kagad mga par. Kaya ipagkumpara-para na agad natin sila. I-reveal natin agad mga par, wag na natin patagalin pa mga par. Ito pala yung bill ko nung hindi pa ako nag-iisda mga par, at umaabot lang to ng 813 pesos. Tapos nasa 85 kilowatts nga lang siya mga par bago pa ako mag-isda dyan. At itong susunod naman na bill mga par, ito naman yung nag-start na ako na mag-isda mga par. Tapos ang binili ko pa lang dito yung air pump o oxygen ng isda at umabot nga siya ng 948 pesos mga par, 0.90. Tapos ang kilowatts niya mga par, umabot lang siya ng 81 kilowatts mga par. Mababa pa dyan mga par. Ibig sabihin mababa lang yung konsumo ng air pump mga par. Kaya isunod na natin to agad-agad mga par, yung last bill natin nung gumamit na ako ng air pump at aquarium heater. Buksan na natin to agad-agad mga par, wag na natin patagalin. Baka mamaya makabili na tayo ng bahay dito o house and lot mga par. Teka teka, parang ang hirap naman buksan nito mga par. Halatang di tayo nagbabayad ng kuryente mga par. Eh. Baka mamaya disconnection notice na pala to mga par. Mapuputulan na pala tayo, magugulat na lang tayo, wala na tayong ilaw. Fast forward na nga tayo mga par, tignan na natin kung magkano yung magiging konsumo natin sa kuryente sa paggamit natin ng air pump at aquarium heater. 1 week ko nga lang pala ginamit yung aquarium heater ko mga par, at ito na yung kinalabasan. Ayan, meron na nga lumilitaw mga par, meron siyang 30, tapos meron ulit 3, tapos meron pang 1. Ano kayang susunod dito mga par? Meron ulit 1, meron pa kayang susunod dito mga par? Ano ba yan? Parang ayoko nang buksan mga par. Ayun, may 1 na naman mga par.
Tumaas nga yung kuryente natin, mga par. Malakas nga sa kuryente yung aquarium heater. Kasi nung nag-air pump pa lang ako, wala pa akong aquarium heater. Halos walang pinagbago sa konsumo ng kuryente namin. Pero di bali na, mga par, ang importante, mahalaga, masaya tayo sa ginagawa natin at sa ating pag-iisda. Kaya happy fish keeping!